Alhamdulillah, kahit hindi pa okay yung pakiramdam natin, kailangan nating bumangon maaga. Nagtimpla ako ng gatas at saka nag-prepare na rin para magtrabaho tayo. Start na. Kahit dahan-dahan man ay papakita natin na gumagawa-gawa na tayo dahil nakakahiya din, wala tayo sa sariling bahay natin. Ito ang katotohanan ng buhay abroad na kahit may sakit ka, kailangan nating kumilos. Kahit sabihin pa ng amo na huwag ka munang magtrabaho, pero nakakahiya din dahil pinapasahuran tayo dito. Kaya kailangan kilos kahit sa handahan lang, sa hanggang kaya, at pahinga lang din kapag hindi na medyo okay yung pakiramdam. Kahit sa mga maliit na bagay na mga gawain, kailangan nating tumulong. Kahit sa ganitong bagay man lang, makita ng amo na nagsusumikap tayong magpapagaling, hindi yung nakahiga. Nakakasakit din kasi sa katawan kapag nakahiga lang tayo, di ba? At start na tayo sa ating araw-araw na gawain, ang paggawa ng kuba, ang una sa umaga, maglilinis, sa abot kaya lang ang ating lakas ng katawan ngayon dahil mahina pa tayo. Inshallah, makaya natin.